Jordan Clarkson pinabilib si King L B J sa naging laban nito nung nakaraan lamang at isa ngayon sa mga player ng Utah Jazz na in demand ang pangalan sa liga ng N B A. At kung matutuloy nga ang trade dito sa ating kabayan ay siguradong malaking kawalan ito para sa team ng Utah Jazz at isa sa mga pagkakamaling gagawin ng team ng Utah Jazz dahil alam naman natin na itong si kabayan J C ang isa ngayon sa bumubuhat sa team na ito at talaga nga naman na napaka-importante ng laro nito sa loob ng court para sa team ng Utah Jazz. At ito nga lang ay nagawa nitong kumpletuhin ang first triple-double niya sa team ng Utah Jazz. Magagawa pa kayang i-trade at pakawalan itong si J C ng Utah Jazz, lalo't alam naman natin na parang ayaw bumitaw nitong si J C sa team na ito at parang may gusto pang gawin ito. At yan yung mga pag-uusapan natin dito, pero bago yan ay hihingin ko muna ang sandaling oras nyo para suportahan ang aking YouTube channel at mag-subscribe, then click the notification bell. Maraming salamat. Simula nga na mag-umpisa ang regular season game ng N B A ay masasabing maganda ang tinatakbo ng laro nitong ating kababayan na si J C sa team ng Utah Jazz. At masasabing walang tapon ang laro na ipinapamalas nito sa loob ng court at sa pagiging point guard nito sa team. Masasabing nagampanan nito ng maayos ang role nito at may magandang average and stats sa kanyang paglalaro sa season na ito na seventeen point nine points, three point six rebounds, five point three assists and forty-one point seven percent ang naging field goal nito ngayong season. Kaya naman talagang masasabi natin na maganda ang tinatakbo ng paglalaro nito ngayong regular season ng N B A. Kaya naman napakahirap kung iisipin kung bakit kailangan pakawalan ng team ng Utah Jazz itong si J C kahit alam naman natin na talaga nga naman na napakalaking tulong ang laro nitong si J C sa team ng Utah Jazz. At kung babalikan pa nga natin ang preseason game sa pag-uumpisa ng N B A ay may thirty-nine overall points na ito na nagawa sa apat lamang na game nito sa team ng Utah Jazz. At simula nga na mag-umpisa ang regular season hanggang sa ngayon ay mayroon itong seventeen point nine average points at may overall points na ito na five hundred fifty-nine points sa forty-two games nito ngayong season game. At may twenty-two wins, twenty losses at may six win streak ngayon ang team ng Utah Jazz kasama itong si J C. Not bad dahil nakakahabol na ngayon ang team ng Utah Jazz sa Western Conference. Talagang pinabibilib nitong si J C ang mga players na nakakatapat nito. At isang araw ito maituturing na spark sa team ng Utah Jazz, kasama niya sila Tucker, Kelly Olynyk, John Collins. At kung usapang contract naman ay sumusunod kay Collins itong si J C sa may pinakamataas na salary contract sa team ng Utah Jazz ngayon na twenty-three million. At talaga nga naman na may kabigatan ng contract na ibinigay dito ng Utah Jazz sa at kabayan J C. Pero sulit yan dahil one of the important player na ngayon itong si J C ng Utah Jazz. At ito nga lang mga huling paglalaro nitong si kabayan J C, masyadong na-hype ang mga crowd dito dahil sa tindi ng performance nito sa loob ng court at hindi lang crowd dahil kahit pa mga opponents player nito ay talaga nga naman na bumibilib sa sipag at laro nitong si kabayan sa loob ng court. At kahit pa nga itong si King L B J ay napabilib nitong si kabayan J C sa laro na ipinamalas nito nang makaharap nga nitong si J C ang team ng Lakers. At mukhang magandang senyalis naman ito para dito kay J C lalo't matitrade nga ito At isa sa mga rumors team na maaaring mapagtrade nito ang team ng Lakers. At kung sakaling mabalik ito sa team ng Lakers ay maaaring magkaroon ng reunited sa tatlong players na ito na sila L B J, Davis at ito ang si J C. Kung iisipin nga natin ngayon na sa kalagitnaan pa lamang ng regular season game ng N B A ay mas tumataas ang stats and average nitong si J C. What more pa kung makakapasok ang team nito sa playoff, siguradong mas magiging maganda pa ang stats and average nito. At siguradong mataas ang tsansa na mas umangat pa ang player na to sa team ng Utah Jazz kung hindi nga ito matitrade. At kung mapupunta naman tayo sa usapang rumor sa mga team na maaari nga raw na pagtradean nitong si J C, ay pasok dyan ang team ng Houston Rockets na panglabing isang team ngayon sa Western Conference at ang Lakers nga na pangsampu ngayon sa bracket ng Western. Yan ang dalawang team na nagpapakita ng interes na maaaring bagsakan nitong si Kabayan J C. At abangan din natin ang N B A All-Star Game at hindi nga lang sigurado kung makakapasok itong si Kabayan J C at makakasama nga kaya ito sa All-Star Game ng N B A. At yan ang aabangan natin kung makakapaglaro itong si Kabayan J C sa parating na All-Star Game ng N B A. Maraming maraming salamat sa panonood sa aking video at pagsuporta sa aking channel. At salamat din sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat.